Hello guys, good morning. It's me, it's PINILI Vlog. So welcome to my vlog guys and welcome to my province. So guys, ay nangunguha po ako ng kahoy. So shoutout po sa lahat. Thanks for the support and have a nice day. How are you today? How's everything? Kumusta po ang lahat? So guys, ito ay kukuha po tayo ng kahoy guys kasi ang daming kahoy nga makukuha po natin dito sa probinsya guys para po ipaggamit natin ng pagsasaing. So shout out sa mga taga-probinsya, sa mga nakarelate, shout out. Maraming maraming salamat and have a nice day. Thanks for dropping by. Thanks for your commenters, liker, and sa mga mag-views. Maraming maraming salamat and have a nice day. It's PINILI Vlog and busy-busy po ako talaga guys sa ngayon. So thank you and God bless. Have a nice day. Thank you. Dong, musta? Dami.